mau chicken curry ko hambay no, naldrin? Aldrin kas kas ang ating sugba chiki good cool kus kus si good cool kaya <laughs> ah berarti mana ka may tunod ah sige lang mampisaw un... <coughs> aray video tayo kiwa tayo panakot kutsilyo <coughs> <coughs> ah, gilak right. ay time first sige hindi pa tapos natin ang ating Okay guys, babalatan na natin. Yung karot. Tsaka yung potato naman guys. Babalatan. tapos na yung balatan o, yung potato. Ayun na guys, nag na ang ating soba. Ilagay na ang kawali. <laughs> Ayun na guys, tapos na. guys ini hewan yang kota itu lima yang enggak ini hewan na guys anong tower square, square square parehaba haba <laughs> <laughs> di kagena carrots Carrot. Carrot. anda na pamay yan guys tapos nang hiwain lahat may ano na ito pang, ayun na yung gata piga. gata tingnan at hukas na natin yung manok guys okay. tinubi na natin yung gata gata okay. isang at baso at ito na at lalamasin na natin pinipiga na yung gata guys tapos nang pigain lahat hihiwa na yung manok at so, ayun na nga, guys. Malapit ng mag-golden brown. Ito. Malapit ng mag-golden brown <laughs> yung ating brown. brown na sibuyas. At isa natin yung curry powder. Curry powder. At halu-haluin na lang natin, guys. Hanggang sa magkulay. Ito na yung manok. Isusunod na namin. Diyan, no? Yun guys. Lagay na yung Manok natin At haluin Halu Haluin na lang natin guys Magmix yung curry powder Ayun guys Kumulay na guys So ayun na guys Ilagay na natin yung Potato tsaka yung carrots Para Sa ating manok Para maghalo at lumambot na rin syempre and guys walang tubig tubig tubig. ipupurong gata na natin tuboy mix mix na lang guys mix mix, mix, -mix. at na yun guys ilagay na lang natin yung nor cubes sa ating manok kakulay lang ng potato <laughs> low end lang muna natin guys maya maya isunod na natin yung gata at yun, ito yung guys yung chip cook natin guys yan chip cook ayun na guys ilagay na lang natin yung gata guys Wow. Ang At sarap mix up noise. Nice. At yung sugba namin guys, sobrang lakas. Ay, para mabilis na maluto. Para mabilis maluto guys. Naluluhala na, na namin 'yon. Antayin na lang namin kumulo. 1 up to 100. Antayin guys, takpan natin muna natin. Mamaya guys, babalikan natin 'yan. 3 minutes later. And guys, matapos ng 3 minutes, babalikan na natin. Kumukulo na 'yung gata. <laughs> Ang <laughs> <Ag> sarap! <laughs> Ag sarap tingnan. Templahan <laughs> na natin ng Ricados, guys. Lagyan natin ng Magic Sarap. Water na mag Isang patak lang, guys. Lagyan din natin, guys, ng durog na paminta. Lagyan natin ng asin. Ng... Lagyan natin ng asin, guys. Para palagi kang... Pusin natin yung video sa siling haba. Bengaw. Mag-antay tayo, guys hanggat mama Pabasa natin yung siling guys medium heat lang yung konti lang para ma hello hmm. pang toppings sabi gambal atong bisitahan na natin lagyan ng sibuyas sibuyas <laughs> pabrika <laughs> kami ng sibuyas guys pabrika kami ng sibuyas ito guys kuha tayo ng kanin Ayan, guys, kukuha tayo ng ulam natin guys. Guys, butter na natin ang. Boye Guys, the perfect bite. <laughs> the perfect bite. Mm.